So ayun, update naman dito sa inahing baboy na <laughs> hindi nagbuntis. So ang mangyayari dito guys, pinapunta dito yung nag-AI at yun nga, napag-usapan na aantayin na lang na maglandi ulit itong alagang baboy. So matotal, gagamitan muna natin to ng Gonadin na 250, yung pampalandi, para at least mga 2 to 3 days lang maglandi na tong alagang baboy na to. Medyo mahirap para sa mga may-ari ng baboy yung mga nangyayari na katulad nito. Kasi nga guys, kung halimbawa 3 to 4 months, ibig sabihin 3 months and 3 weeks halos mahigit kang nagantay, tapos hindi rin pala buntis na totoo, hindi nanganak yung baboy. So malaki yung nawala sa iyo. Una, yung pakain sa alagang baboy at syempre yung labor cost, ganoon na rin yung mga tubig, ilaw, at lalo't higit yung pakain. Alam naman natin guys na yung pakain talagang hindi biro ang magpakain ng inahin kasi inaabot yan ng 2 to 3 kilos per day para ma-maintain yung inahing baboy. Lalong-lalo na guys kung buntis, tapos yung kasagsagan na, ika 2 months, ika 3 months, medyo marami ring ipapakain sa baboy. At hindi biro yung 2 kilo o hanggang 3 kilo na pakain araw-araw. Medyo masakit yun sa bulsa guys. Kaya importante na kapag ganyan yung sitwasyon, so kailangan gamitan natin ng paraan na makakatulong sa atin para mabilis maglandi ang ating mga alaga. Isa sa mga paraan guys is yung pagpapaamoy nga sa barako para at least yun yung mag-ano sa kanya para maglandi ka agad. Kung hindi naman, meron namang ibang artificial na method tulad ng pagtuturok ng pampalandi, katulad ng Gonadin 250, mga 1 to 2 ml lang pwede na. So halos 2 to 3 days okay na yon. Gumamit kayo nun kung marunong na kayo at may sapat kayong kasanayan, kung may kakilala kayo na gumagamit na ng katulad nyon o may karanasan na sa paggamit ng katulad nyon. Mas makakabuti guys kung sumangguni kayo sa mga katropa nyo, mga kaibigan nyong technician o mga kaibigan nyong mayroon ng babuyan at mayroon ng karanasan sa pagtuturok ng pampalandi. Ito guys, ang kailangan gawin mo muna dito is purgahin muna itong alagang baboy na to. After guys ng mapurga ang alagang baboy ay saka na guys magturok ng Gonadin. So palipasin muna guys yung mga ilang araw. Kung hindi tayo guys makapag-antay na natural na paglalandi yung mangyari dito sa alagang baboy, eh pwede tayong magturok ng Gonadin. Pero mas maganda guys bago tayo magturok ng ganon, i-ano muna natin, i-ready muna ang ating alagang baboy. Tulad na lang guys, turukan muna natin ng Pangpurga para sigurado tayo na okay na yung ating mga alagang baboy. Turukan rin guys ng mga vitamin B complex para maging super healthy itong ang alaga natin. At syempre, kasunod nyon, kung ready na talaga yung baboy, is maaari na tayo guys magturok yung pampalandi na tinatawag nila, katulad nga ng Gonadin 250. Makatitiyak tayo na maagang maglalandi ang ating alagang baboy, mga 2 to 3 days lang okay na. Ginagawa yon para hindi na tayo magantay ng 17 days o 19 days para lang maglandi ang baboy. Minsan guys nalilipasan pa dahil yung iba walang physical na aspeto o physical na batayan tulad ng pamamaga ng ari, paglabas ng puti na parang likido sa ari ng baboy. Ayan. So yung mga ganong bagay guys is malaki ang naitutulong kapag nakikita natin yung mga senyales na katulad nyon. Kung ang baboy natin ay hindi nagpapakita ng senyales na katulad nyon, medyo mahirap yung sitwasyon na ganon. So sa ganitong sistema guys, sa pakain pa lang sa baboy guys, kung halos mga 3 kilos o 2 kilos na lang ang kinukonsume ng baboy, so halos mga 60 to 90 kilos in 1 month. Kung ang per day nito is 2 to 3 kilos, mga 60 to 90 kilos in 1 month. Ibig sabihin, halos isang sako o kulang-kulang dalawang sako o gawin na natin 1.5 sacks minimum ang pwedeng i-consume ng baboy na katulad nito. Doon sa 1.5 sacks, maaaring magpresyo yan guys ng mga ipagpalagay na natin 1.8 plus 900. So mga 2,700 sa pakain sa alagang baboy kung purong feeds guys ang gagamitin natin. Kung may mix naman tayo guys ng ata, is maaari tayo makatipid, ipagpalagay na natin mga 2K to 2,1 na lang yung pwede natin gastusin. Sa pakain pa lang yun guys. Ibig sabihin kapag ang isang baboy ay pinabulugan natin at asang-asa tayo na yung baboy na yun ay buntis tapos hindi naman pala, tapos hindi nanganak after 4 months, ibig sabihin kasi 3 months and 3 weeks, eh halos every month nakakapag-aksaya tayo ng 2,100 hanggang 2,700. I-multiply mo yon into 4, ibig sabihin mga 8,400 hanggang mga 11,500 sa pakain pa lang sa alagang baboy ang nasayang sa pag-aantay. So yun guys yung isa sa mga bagay na dapat nating tutukan kapag tayo ay nag-aalaga ng inahing baboy. So kailangan din talaga lagi tayong bantay-bantay at tiyakin natin lagi nating binibisita ang ating mga alagang baboy para kung ano man yung physical na aspeto na nakikita natin sa ating alagang baboy, eh, matingnan natin ng husto at makapagbigay tayo ng tamang recommendation at tamang batayan, tamang panghuhusga kung ano ba yung mas nararapat na gawin sa mga alagang baboy. So So dito pa lang guys, halos 8,400 mahigit na kung 4 months na tong napag-aantay. So 8,400 hanggang halos 11,000 ang medyo nasayang sa pakain pa lang sa alagang baboy na katulad nito dahil sa pag-aantay na buntis tapos hindi naman pala. Medyo mabigat at masakit sa bulsa para sa mga nag-aalaga ng baboy, pero sabi nga nila ganyan lang talaga sa negosyo ng pagbababoyan. Minsan makakaranas ka ng ganyan para matuto ka, at syempre kapag natuto ka medyo makakatulong yan sa'yo, yung dagdag kaalaman mo, yung mga experience mo para lalo kang tumibay sa pagnenegosyo ng baboyan. Natin guys itong alagang baboy na to para makapagpahinga. Tapos ngayon guys, diet na to sa pakain hanggang sa purgahin natin kinabukasan para at least maging maayos na yung lagay nitong baboy na to. At syempre sa susunod na pabulugan is magtuloy-tuloy na at saka magdire-diretso para hindi na sayang yung pakain, hindi sayang yung gastos, hindi rin sayang yung panahon ng pag-aantay. So nangyayari talaga yan guys sa negosyo ng pagbababoyan. Minsan kahit anong gusto natin na talagang mabuntis na kaagad yung baboy, mabigyan na tayo ng mga piglets na magaganda, eh minsan talagang hindi pa rin talaga nangyayari. Pero sabi nga nila, dasal-dasal lang at tiwala sa Diyos. At syempre lagi nating bisitahin yung ating baboyan at siguraduhin natin na laging malinis, laging nasa maayos yung kalagayan ng ating mga alagang baboy. Para in return naman sila magbigay sa atin ng magandang mga piglets, maging maganda yung kanilang pagbubuntis at maging healthy yung kanilang katawan. Dahil sa kanila, ibabalik rin natin, ibabalik rin nila sa atin kung paano natin sila inalagaan, ibabalik na nila sa atin yung magandang dami ng iaanak nila ng mga piglets. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin.